So ayan mga koys, welcome back again dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Meron po tayong gagawin ngayon mga koys. Good morning, uh, T M X Supremo. Sa problema po ng motor ni sir, ginagamit niya kagabi, buhay yung mga ilaw, unti-unting humihina, tapos yung motor, yung takbo niya, putol-putol. So pag ganun po yung nangyayari sa motor niyo, sa Supremo nyo, si motor is battery operated, si Supremo natin. So ito mga koys, pag ganun na nangyayari, huwag po agad kayo magpapalit ng battery, kung ano-ano. Buksan nyo na agad yung stator. Tapos dito, malalaman nyo na agad kung ano yung problema. So bago tayo natin bak- baklasin to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe syempre, and pa-share po ng ating video para sa mga naka-T M X Supremo. Alright, kakalasin muna natin yung ating stator. So mga koys, pag magkakalas nga pala tayo ng cover ng Supremo, so kalasin nyo lang yung cover ng sprocket, dalawang eight millimeter. So kung nahihirapan kayo sungkitin yung tornilyo ng sprocket, yung cover, tanggalin nyo yung cambio. So meron, meron naman siyang ten millimeter. Tapos lahat ng tornilyo nito ng cover sa left side is eight millimeter. So meron lang siya dito ng dalawang kakaiba. Yung, yung dalawang mahaba para yun sa dowel pin. Yun, eight millimeter. Partida, isang kamay lang yan, oh. So pag nakalas nyo na yung mga cover, yung mga tornilyo, tanggalin nyo lang to. Yung kanyang uh, wirings, dalawang socket. So pulser, tapos ground, tapos yung charging coil natin, yung tatlong dilaw. Yan. Okay. Tapos mahuhugot nyo na yung cover. Alright. Kalasin muna natin. So mga koys, ito na yung uh, stator na sir, nung customer natin, yung kinalas natin kanina. So makikita nyo yung sunog niya. Yan, yung part na yan. So pag ganyan na po yung stator natin, ng Supremo natin, sunog na po yan. So siya ay nag-grounded na. So kahit po yan, magdamag lang po nakatigil, kahit patay po yung susi, wala pong ano, uh, wala pong binubuhay ng mga ilaw. So malolobat po yung battery natin. Or habang tumatakbo tayo, gabi, nagbuhay kayo ng ilaw, uh, preno, flasher, bosina. So unti-unti po lumalabo yung mga ilaw, tapos yung motor nyo is namamalya.
So pag ganyan, matik yan, palit tayo ng bagong stator. So yung stator po natin mga koys, ah, exact, eksaktong presyo po dito po sa amin sa Honda, three five four five. Yung gasket po natin, fifty-six pesos. Tapos meron po tayong battery na nagkakahalaga na one thousand one hundred. So pag po ganitong nagpalit kayo ng stator, yung original na battery nyo, huwag nyo po munang itatapon or papalitan. So babasihan nyo muna kung siya ay tatanggapan ng karga. Kasi yung pong battery natin ng stator, yung mga series two na ano, matatagal na. Maganda po yung battery niyan, original, tsaka napakamahal. Hindi po agad siya nasisira. Pero kung siya deeply discharge, kumbaga sobrang bumaba na yung volts niya, matagal na siyang natenga na mababa yung volts, matik yun, palit po tayo ng bagong battery. So yung source po muna, yung dahilan kung bakit siya nagkakaganon. Na pag tumatakbo kayo ng gabi, nalolobat, or nalabo yung mga ilaw, tapos yung motor namamalya. Kasi nga po, sabi ko kanina, si Supremo, battery, ano siya, battery operated. So three phase po yung kanyang stator. So mapapansin dito sa wire, tatlong dilaw lang po yan. Ayun, oh. Puro po siya charging. Tapos may nakabukod lang po siyang, uh, socket ng pulser, tsaka tapos ground ng pulser. Alright, mamaya-maya po, nabili lang po si customer ng replacement dahil hindi po niya kaya yung ano, uh, mahal po yung ating stator. So, si customer wait natin, nabili siya ng replacement, tapos mamaya kakabit natin, tapos papandarin natin, ano. Tingnan natin kung yung battery niya is makaka-recover pa. Kasi meron pa naman siyang charge, meron pa siyang konting charge. Hindi pa naman siya totally low bat, no? Okay, mamaya ulit. Alright. So ngayon naman mga koys, paano kalasin yung stator ni Supremo? So ano kailangan yung tools? Kailangan nyo lang ng five millimeter na Allen wrench o yung hex bit socket. Ito yung hex bit socket, pinambabala sa impact to, no? So dito ko siya ibabala. eight millimeter yung ano niya. eight millimeter to. Tapos ito yung uh, pinakapasukan niya. So yun lang, ganyan lang kasimple. I-bound nyo na ng todo para hindi tumabsong yung dulo. Para hindi dumaples. Kasi pag dumaples siya, no, bibilog. Kailangan may diin. Yun. Hex bit socket po ang tawag dito. Meron lang po siya ditong anim na tornilyo. Ah, sa pulser, ganun din.
Tapos meron siya ditong guide. Yun. Ganun lang, kasimple. Magbabalik, ganun din. Tandaan nyo na lang po kung paano nyo kinalas. Di ba nga ito ang iyong gusto? Hindi sana ako. So yung tatlong tornilyo po niya sa, ano, sa may mismong stator coil, ah, mas mahaba po siya doon sa tatlo. Ayan ah. Hindi po kayo malilito dyan. Amoy sunog na. And then, makukuha nyo na yan. Yun. Di ba asa ko? Yun, mga koys. Yun ang tama. Amoy sunog na, oh. Yun. Pagbabalik niya, hindi ko na siya bibidyohan. Vice versa lang. Napakadali lang, ano. So mamaya na lang, pag nakakabit na sa motor, papaanda rin natin. Okay? And mga koys, nagpalit tayo ng bagong stator, change oil, tapos nagpalit na rin si sir ng bagong battery. Sir, pabuhay nga sir. Kicker mo muna sir, kicker. Tapos check tayo ng... Ah, sir. Yan naman sir muna, kicker, kicker. Oh, pwede na pala starter. Gumana na yung starter, tapos check tayo ng battery voltage. Charging volts. Positive, negative. thirteen point eight. Sir, i-revolution mo ng konti. Yan o, tayo. Okay. Okay na, sir. Okay na yung charging mo. thirteen point eight. Hindi na siya nagdadrop, nataas na. Ayos. So, yan lang. Thank you. So, para po maiwasan yung pagkasunog ng, ng stator nyo, so kailangan buhayin nyo yung park light sa likod tsaka dun sa una. Ito yan, park light. Ito. Yung isa lang, yung maliit lang, kahit wag na yung headlight. Ayan o. Eh sir, nailaw pa yung ano mo. Yung sa hulihan. Nailaw. Ayan. So, para yung charging niya may pinupuntahan, ano. Park light tsaka yung tail light. Okay? Yun lang.